Hello everyone! Ito nga pala yung biyahe namin papuntang Macau. Ang saya-saya ko dito guys. Sa puntong ito pala guys ay nasa gitna na kami ng mahabang tulay na napapalibutan ng dagat papuntang Macau. Galing kami guys ng Mei Po, Hong Kong. So ayan guys, nagbabiyahe na kami at habang nagbabiyahe nakatulog pala ako dyan guys ng isang oras. Ang ganda ka ng bus kasi parang eroplano din siya. Tingnan mo oh, yung ano niya, parang nasa eroplano ka din. Tapos ang smooth lang ba ng biyahe, hindi, hindi ano, hindi katakot, ganun. Ang ganda lang. Pagkatapos guys, nang makarating na kami ng Macau, ang inuna <laughs> namin pinuntahan doon sa Pretties. Tingnan nyo guys, oh. Halos lahat doon ng paninda ng, na may Pretties ay natikman ko guys. <laughs> Ang saya-saya kaya namin yan ni ate. At hindi lang naman kami ang nagpipretis dyan. Halos lahat na dumadaan dyan at inaalok nila guys. Pero syempre, bumili din ako at dinala dito sa bahay at pinaghati-hati ko siya guys. So, balik na tayo sa ating vlog, vlog, vlog. Nandyan na nga pala kami niyan sa The Ruins of Saint Paul. Yan ang pangalawa naming pinuntahan. Tapos, yung Pretties, nasa baba lang naman ng The Saint of The Ruins of Saint Paul. <laughs> So, ayan nga guys, habang, habang lumilibot-libot kami dito, ay nagawa ko pang magrampa-rampa. Ang saya-saya! Tapos, grabe guys, ilang beses kami naligaw doon. Tapos nadaanan namin yan, oh. Bumulaklak na naman yung mga mata namin kasi nakita namin yung gintong mga gusali. Pagkatapos, nakit-, narating na namin ang The Venetian guys. At ayan ang una naming pinuntahan sa The Venetian. Ay ang mga ulap-ulap na yun guys. Tapos nasa Grand Canal din kami. Pumunta din kami sa Grand Canal. Ang ganda doon, nakakaaliw kasi may nagbabangka-bangka. At habang nagbabangka-bangka ay umaawit-awit sila, ganun. At saka may entrance din ang pagsakay dyan sa bangka. Ang saya, nakakaaliw kasi may nagbibiyulin, mayroon ding nagmamagic-magic. O diba? Nakakatuwa talaga guys. Tapos, napunta kami dyan sa may ano, sa may mm, Venetian pa din dyan guys. Sa magandang fountain na yan na kulay blue. Tapos, napakaganda ng ceiling niya. Sobrang nakaka-amaze talaga. Tapos, bumalik kami dyan oh, sa may ano, sa may, sa may Akala mo totoong ulap yan. Tapos nakakalimutan nga namin ni ate na sabi ko pa nga, hala, baka maabutan tayo ng ulan. Tapos tawa kami ng tawa. Ay, hindi pala, nasa loob pala tayo, hindi pala <laughs> yung totoong ulap. Tapos ayan, sa The Parisian guys, nagrampa-rampa ang kunyang. Pagkatapos nga pala namin guys malibot, ang lahat ng gusto naming mapuntahan ay umuwi na kami. Thank you God, this is the most wonderful day. Hanggang sa pagtanda ko, aalalahanin ko talaga ang, maga- ang magagandang pangyayaring ito. Na kahit ako'y isang kunyang lamang, napagbigyan din akong makita ang magagandang tanawin ng Macau. Thank you for watching guys!